Nagagalak ako na makiisa sa Buwan ng Wika. Narito ang aking maikling talumpati sa temang Filipino, Wikang Mapaglaya. Wikang Filipino, wikang nagmula sa ating bansa, wika ng bansang ating sinilangan.
Magandang araw sa inyong lahat. Narito ako sa inyong harapan upang pag-usapan ng tungkol sa paksang Pilipino, Wikang Mapagpalaya. Paksang maglalahad ng kahalagahan ng ating wika bilang simbolo ng ating kalayaan at pagkakakilanlan.
Sa labanang ito, isusuong natin ang ating mga buhay sa panganib. Ilang araw mula ngayon, sa gabi ng 29, sisimulan na natin ang rebolusyon. Ilabas ninyo ang inyong mga sedula! Pagmasdan ninyo ang munting papel na umaalipin sa ating lahat. Katipunan, kailangan na nating wakasan ang ilang daang taong pananakop ng Espanya. Kulang man tayo sa sandata, mas malakas man ang baril at kanyon ng mga Kastila, lalaban tayo hanggang sa huling hininga. Hindi tayo magpapalupig! Tayo ang magtatagumpay. Dahil tayo ang mga anak ng bayan. Tayo ang nagmamay-ari sa lupang ito. Sa atin ang bayan. Punitin ang mga sedula niyo! Mabuhay ang Katipunan! Mabuhay! Mabuhay ang rebolusyon!
Ipinagdiriwang sa Pilipinas taon-taon tuwing Agosto ang Buwan ng Wika. Masasabing ito ang pinaka-espesyal na okasyon sa bansa dahil ito ay ang panahon na ipinagmamalaki at pinahahalagahan natin ang ating sariling wika.
Ang Pilipino ang naging boses ng ating mga adhikain at pangarap. Sa pamamagitan ng wika naipapahayag natin ang ating mga hinaing laban sa mga mapang-api at hindi pagkakapantay-pantay. Ang Pilipino bilang wika ay hindi lamang nagsisilbing tulay upang magkaintindihan tayo. Ito rin ay isang makapangyarihang instrumento sa kalayaan.
Ano pang silbi ng pagbubuwis ni Rizal ng kanyang buhay para sa kalayaan kung wika'y unti-unti naman nating pinapatay at ang wikang kanyang pinaglaban ngayon ay unti-unti nating kinakalimutan? Pantablay, agam-agam, balintataw, halimbawa ng mga salita na sa tingin ko ay hindi na alam ang tunay na kahulugan nito. Huwag sana nating kalimutan ang wika ng bayan na ating sinilangan. Ang wika ng pagiging makabayan, ang wika na sumisimbolo ng ating kalayaan, ang wikang naging dahilan ng ating pakikipagtalastasan kung kaya't tayo ay siksik ng kaalaman. Wikang Pilipino, wika ng bayan ko. Wikang Pilipino, yaman ng bansa ko. Taas noo sa buong mundo. Ako ay Pilipino, ako ay Pilipino.
Ang wika ay naging tulay sa pagbuo sa ating mga pangarap at inspirasyon para sa isang malaya at makatarungang lipunan. Ang pagiging mapaglaya ng Pilipino ay hindi nagtatapos sa nakaraan. Sa kasalukuyan, ang ating wika patuloy na nagbibigay sa atin ng boses upang ipaglaban ang ating mga karapatan. Sa pamamagitan ng Pilipino naipapahayag natin ang ating mga opinyon, damdamin. Ito ang ating sandata laban sa mga hindi makatarungang sistema at isang mahalagang bahagi ng demokratikong proseso.
Naisip mo na ba kung bakit nga ba mahalaga ang ating wika o ang wikang Filipino sa pag-unlad ng ating bansa? Ang wikang Filipino ay isang bahagi na ng ating identidad bilang isang Pilipino. Sa kabila ng pag-unlad ng teknolohiya at globalisasyon, nananatiling mahalaga ang ating sariling wika. Sa ating wika, naroon ang ating mga tradisyon, pananaw at mga karanasan. Sa Filipino, natututunan natin ang halaga ng bayanihan at pakikipagkapwa. Sa mga simpleng salitang ito, maaaring maipahayag ang ating pagmamalasakit sa ating kapwa at sa ating bansa. Sa pag-aaral at paggamit ng Filipino, tayo'y nagkakaroon ng kapasidad na ipahayag ang ating mga saloobin, pangarap at aspeto ng buhay na nais nating ipaglaban. Ang mga sulatin at talumpating nakasulat sa Filipino ay naging inspirasyon para sa mga mamamayan na lumaban at itaguyod ang pagbabago. Ang Filipino ay kasangkapan sa ating pakikipag-ugnayan. Ang pagkakaroon ng isang pambansang wika ay mahalaga sa ating pagkakaisa.
Ang paggamit ng Filipino sa mga paaralan, simbahan at iba pang institusyon ay nagiging tulay sa ating pagkakaunawaan. Sa panahon ng di pagkakaintindihan, ang wika ang nagbibigay daan sa atin upang lumikha ng pagkakaisa. Sa mundo ngayon, kung saan ang pagkakaiba ay laging nasa harapan, ang Filipino ay naging isang wika ng pagkakaisa. Sa bawat salita na ipinagkakaloob natin sa isa't isa, lumalago ang ating pagkakakilanlan at pagmamahalan bilang isang bansa. Ngunit sa kabila ng mga ito, hamon pa rin sa atin ang pagpapalaganap ng ating sariling wika. Sa mga kabataan, kailangan natin ipakita ang halaga ng Filipino. Bigyan diin natin ang paggamit ng ating sariling wika sapagkat ito ay pagiging makabayan. Ipinapaabot natin ang mga kwento ng ating lahi, ang yaman ng ating kultura at ang ating mga Sa Pilipino, hindi lamang tayo nagtataguyod ng isang wika, tayo ay nagtataguyod ng ating kinabukasan.
Sa bayan ng Cavite Viejo, lalawigan ng Cavite, ngayong ika-12 ng Hunyo, 1898, sa harap ko, Don Ambrosio Renzares Bautista, Auditor de Guerra at sadyang komisyonado na itinalaga upang ipahayag na at parangalan ang tanging araw na ito ng pamahalaang diktatoryal sa Pilipinas. Ayon sa kalatas ng kataas-taasang diktador, Don Emilio Aguinaldo y Famy, tayong mga nagkakatipon, nagsilagda sa ibaba nito, ay pinahayag natin ngayon at pinasisinayan sa pangalan ng buong Pilipinas ang ating karapatang makapamuhay ng malaya at nagsasarili, hiwalay at kalag na kalag sa kapangyarihan ng Espanya. At ngayon, hawak ko na ang watawat na aking winawagayway sa harap nitong kapulungan at nanunumpa naman tayong lahat ng buong taimtim na ito'y mamahalin at ipagtatanggol hanggang sa kahuli-huli ang patak ng ating dugo.